Matapos ang trade deadline, ang Los Angeles Lakers ay nagdagdag ng isang halimaw na sentro sa kanilang lineup, si Mark Williams mula sa Charlotte Hornets. Kilala bilang isang batang defensive big man, si Williams ay may dalang shot blocking, rebounding at efficient scoring sa ilalim ng ring. Bagay na malaking tulong para sa Lakers lalo na matapos ang mga pagbabago sa kanilang roster. Sa kabila ng limitadong paglalaro ngayong season dahil sa injury, pinatunayan ni Williams na isa siyang maasahang sentro sa kanyang pagbabalik noong Disyembre. Mula Enero, tumaas pa ang kanyang production na may 19.3 points per game, 12 rebounds per game at halos 2 blocks per game sa kanyang huling 10 laro bago ang trade. Ang pagdating ni Williams ay isang malaking hakbang para sa Lakers, lalo na matapos nilang ipadala si Anthony Davis sa Dallas Mavericks kapalit ni Luka Doncic. Sa pagkawala ni Davis, nangangailangan ng Lakers ng isang bagong rim protector at rebounder at si Williams ang perpektong kandidato para dito. Sa kanyang 7-foot frame at 7 feet 7 inches wingspan, kaya niyang pigilan ang opensa ng kalaban sa ilalim. Isang bagay na matagal nang kulang sa depensa ng Lakers ngayong season. Bukod dito, mahusay din siyang pick and roll finisher na makikinabang sa mga pasa mula kina LeBron James at Doncic. Ano sa tingin nyo, mga ka-rewind? Pwede na bang ipamalit kay Davis tong si Williams?